Hello mga lalabs, ayan, <laughs> kain tayo ng sopas. Ayan o, ang init. Ayan, masarap ito sa malamig na panahon, o, di ba? Mag-almusal na tayo mga lalabs. Mainit. <laughs> Gutom na ako. <laughs> Tapos meron akong pancake. Ayan, masarap sa sopas at saka sa pancake. Ayan, kain tayo mga lalabs. Ayan. Charan! Oh, pancake. Ang dami oh. Nakain ko na yung iba. Kaya kain tayo. Ayan. Simpleng sopas lang to. Mainit ah. Ang sarap. Masarap sa malamig na panahon, ang lamig-lamig. Grabe. Ilang araw nang umuulan. Kaya kain tayo mga lalabs. May kain na lang yan. <laughs> Malamig na panahon. Nakatutok na naman mukha ko sa ano, mainit na sabaw. Ang sarap talaga. Ah, ang sarap. Ah. Masarap ito. Tapos meron pa akong pang-dessert. Grapes. Tataba na naman ako. Ilang buwan ba ako nag-diet? Kasi pumayat ako ng konti. Oh. Pagkalubog na yung ilong ko, ibig sabihin <laughs> pumayat ako ng 2 kilo, 1 kilo. Pero pagka, ano daw? Mali. <laughs> Pag matangos yung ilong ko, pag pumaibabaw yung ilong ko, asahan mo, pumayat ako. Pero pag lubog na yung ilong ko, asahan mo at mas malaki na to, asahan mo, tumaba ako. <laughs> Nag-diet kasi ako nung nakaraang ano, Thank you, mga lalabs. Thank you, thank you for watching. Don't forget, follow my page, Juliet Pascua YouTube channel. And ang aking Facebook page, Juliet Pascua Pasaway Girl.